Hi guys! Ayan, nandito kami ngayon sa Quiapo, sa may Power Mart.
Ay, yung ganito magkano to?
Nagtingin ng welding machine yung mag-ama. At bibilhan daw nila yung papa nila ng welding machine.
Four five, four five.
Para paggagawa ng bahay, may magamit.
Pero mas parang mas malaki.
Parang mas malaki yan.
Matibay kaya yung Japan, ano, welding machine.
Inverter na rin to. Ano bang maganda? Inverter o ano?
Wala akong alam.
Malaking tindahan dito.
Parang ito na lang siguro.
Magkano yan, May?
Ha?
Magkano daw yan?
four thousand.
Ha?
four thousand.
five two.
Anong tatak niyan?
Oh.
Ayun yung five K, ito yung four five.
Ay, ito yung four, four five pala. Ay, ito yung five pala to. Mas mahal pala to, ano?
Ha?
Pero mas malaki yata to kaysa dyan.
Oh, malaki talaga yan.
Mas mataas yung ano na ito, ampere.
Oo, pero
Ayan, hindi na kailangan idirekta yan sa pinakapuno.
ampere.
Sasaksak lang sa extension.
C H C yan eh.
Yata.
two hundred volt yan eh, saka ano eh.
Ang ganun lang sana kaliit.
Ano, sir?
Eh, magkano yung ganyan?
three thousand po. three hundred ampere na yan.
Oh, mas maganda yan. Pa, eh, yung cover niya, hindi plastic.
Lata, lata.
Lata rin. Yan na lang siguro.
Isa po, ma'am.
Patingin mo. Ano yan?
Isa. Isa lang ang nababa. Eh.
Yung ganito pa. Hindi ano.
Parang malaki.
Oh, malaki po siya.
Ganun lang kaliit. Dapat.
Oh, kung mabahay-bahay po mga ganun.
Bahay lang ako.
Pag gate-gate, pwede yon.
Ano tayo ano?
Gate, grill, tulungan ng mga aso, pwede po yan.
Eh, pag gagawa ka ng bubong sa bahay,
Ito, malaki rin ito. Ha?
Pwede rin po.
pwede, pwede.
Oo, pwede, pwede po lahat yan.
Ito, malaki kasi ito. four five?
Wala nang bawas yan, baka four. Kaya.
Ano lang, four two na lang. three thirty ampere.
Four na lang.
Ay, yung ano?
Mas mataas na. Yung three hundred. three hundred yun.
Ito, kaya pala ng four two eh.
Ha?
Four na lang, ma'am. Four. Sige na, kukuha kami.
Tingnan, tingnan ko nga. Tingnan ko nga rin to.
Yan, magtawaran muna kami dito sa presyo ng ano, welding machine.
Pwede saksak doon sa extension lang, di ba?
Yan, dito yan sa Quiapo. Yung kanilang pwesto.
Ay, maliit lang din pala eh.
Mas malaki lang ang forma niya kaysa dun sa kanila.
Welding machine.
Box cutter.
Kasama na yung ano nito.
Yes, sir. Ito yung gamit.
Kasama na yung, wala tayong ano, yung face mask.
Ayan, titesting mo na yung bibili namin, oh.
Meron siya, ito.
Wala ah. Ah, merong libre.
Libre mo na.
Wala. Ito lang, ganito po.
Libre na yan?
Salamin niya. Ah, salamin lang.
Ayun o, gusto mo talaga yung automatic, sir, yun o.
Ah, salamin ang libre.
one five.
Ah. <laughs>
Mahal na yan.
Meron ding ordinary. Asan yung dilaw dyan na?
Yung mura lang.
Ayun, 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 nakalaglag.
Baka ito na lang siguro lang, ano?
Oy!
Ha?
Pwede yan, ma'am, sa ano, sa kasi extension?
Ito na lang. Maliit lang naman ito.
Yes po, pwede.
Kasi mayroong welding na sila direkta sa ano, di ba?
Basta yung medyo malaki lang na extension, wag yung pang speaker wire, gano'n, di ano.
Wala. Wala itong libreng ganyan. Yung,
Wala, ito lang ata.
Dila, ito po. Ito, four hundred naman, sir, yung ganito.
Asan yung pang...
Kasi pag nag-welding kami sa bubong,
Yung iba, shade nga lang gamit nila eh.
Oo.
pag hindi kasi masakit sa mukha to.
pag nag-welding dun sa pag gagawa ng bahay.
Yun na lang.
Ayan guys, ititesting yung ano, yung nagustuhan na yung ano, ng asawa ko.
Maganda sana yung automatic. Kaso lang,
Yun nga, ano ba yan?
Ititesting yung welding machine.
pwede na rin yan. Ano lang, pang ano lang. Kaya nga.
Kulit naman ni Rosalina to,
Ano, okay na yan?
Oo, ganyan lang.
walang
Akala ko malaki. Over lang. Karton lang yung pala ang malaki.
Kasi yung isa, three.
Oo. Ano, masyadong ma. Parang mababa lang ang ano to.
three, hindi. three hundred.
Testing yung ano, bibilhin na ano, welding machine.
Pwede na yan. Pwede na yan.
Pwede na yan.
Oo.
Dexter.
Ayan, Mi, bili ka yan, Mi. Kailangan mo yan eh.
Mahal kasi yung automatic. Oh.
Ganyan na lang. Oh.
Yung automatic, hindi ka na magbabag-babag dito. Kusang dumidilim yun pagkasindi ng ano.
Oh.
Pero maliwanag yun pagka sindi na.
Huwag na, huwag ka na mag-ano yan. Huwag na lang muna. Meron yan sa Lazada.
Ay, oo nga pala. Nga pala. Huwag na lang yun.
Ayan guys, bibilhin na nila yung ano, welding machine.
Yun na lang. Ayun, yun na lang.
four five.
Pala. Yung automatic na lang doon.
Kasi ito kasi, mahirap kasi pag ano, kailangan ito.
Ito na, ito na importante. Oo. Ground nandyan na. Ilan ito
Ilan
Dito yung tindahan nila sa Quiapo.
naman?
Malapit sa simbahan.
Wala isa sir.
Yan o.
ilan ang anong ilang
Bush. Ang pangalan ng tindahan nyo man, Bush. Yung pangalan, ah.
Power Mark. Power Mark.
Ah, Power Mart. Power Mart pala.
four two o four?
Tama na to, sir?
Huwag na daw yun. Huwag na, huwag na.
Pahingi kami resibo, ma'am.
Ba, hawakan mo nga.
Ang dami nila dito. Pwede kang manghingi ng discount. Oh.
Hindi gusto magkapag.
Ayan, ayan. Kasi mamaya bibigyan ka ni Joshua yun.
Oo, oh, hati kami dyan ni Joshua.
Ayan, nagkabayaran na sila ng bibilhin. Bilang-bilang ng pera.
Last na yan?
<laughs> Baka kaya naman ng four. <laughs> Ayan, nakabili na siya ng welding machine. Matagal na yan yung gustong bilhin.
Ang mahal ang bonus nila, sir, ha?
<laughs> Wala yung bonus. Yung anak niya yung may bonus. <laughs> Libre lang sa kanya.
four thousand two hundred.
<laughs>
Pasulat, sir, pangalan. Sa salt fish. One, two, three, one, two, three, four.
Kailan pa lang uwi mo man ng ano, January?
Sa Lunes ng gabi. Ay, January four.
Sa inyo, sir?
January four. Di yun sa bahay, sa Jan, ano ko na lang yung ano yun.
Oo. Hanggang bago mag fifteen pa naman yun.
Yung December lang muna yung i-ano ko sa'yo.
Oo. Mamaya na. Doon ka na sa bahay.
Oo nga. Pinagdan ko lang yung pera.
Ayan guys, thank you for watching. Uwi na kami. Nakabili na kami ng welding machine. Oh.
Okay na.
Bye-bye. Thank you for watching.
Gaan lang eh. Tama-tama, bit-bit ko.
Ayan, dito yung tindahan nila. Ayan, nakabili na siya ng welding machine.
Sabi mo kasi,
Magagawa niya na ang gusto niyang aayusin sa gate. <laughs>
Pwede yung paupahan.
Ayan guys, thank you for watching guys.
Kaya ano nga, pinaupahan eh.
Okay na, okay na.
okay na.